Long weekend na naman, mga kababayan, at bago mag-set ng lakad, narito muna ang update sa lagay ng panahon lalo na sa init na posible niyong maramdaman para iwas heat stroke at heat exhaustion. Ihatid yan ni PAGASA Weather Specialist Ana Clauren.
Magandang tanghali po sa ating lahat. Sa kasalukuyan, trough ng low pressure area ay magdudulot po ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan, mga pagkidlat at pagkulog sa bahagi po ng Davao Region at SOCCSKSARGEN. Samantalang dito po sa atin sa Metro Manila, pati na rin sa nalalabing bahagi pa ng ating kapuluan ay generally fair weather condition or maaliwalas na panahon na inaasahan. At sa hapon at gabi naman, lalo na sa eastern section ng ating bansa, ay posible po silang makaranas ng mga pulo-pulong panandaliang buhos ng pag-ulan, dala po ito ng easterlies. Wala rin po tayong gale warning na nakataas sa anumang baybayin na ating karagatan. Wala tayong minomonitor ngayon na LPA o bagyo na posible po makaapekto sa ating bansa for the next 3 to 5 days. At para po sa ating 3-day weather outlook, para din po sa ating dam update, at naitala po yung pinakamataas na heat index kahapon sa may Tuguegarao City, Cagayan, umabot po sa 44°C. At para naman po sa heat index natin, naasahan natin na posible po makaranas ng pinakamataas ng heat index ang area po ng Tuguegarao ngayong araw, pati na rin po itong ilang bahagi sa may Northern Samar at sa may bahagi din po ng Occidental Mindoro. At dito na po sa atin sa Metro Manila, posible pong umabot sa 39 hanggang 40°C po yung heat index ngayong araw. At yan po yung latest dito sa Weather Forecasting Center. Ito po si Ana Clauren. Magandang tanghali po.
Maraming salamat, PAGASA Weather Specialist Ana Clauren. At paalala muli sa ating mga kababayan para maging ligtas sa lahat ng pagkakataon mula sa epekto ng pabago-bagong panahon, ugaliing tumutok dito lang sa PTV Info Weather.